Kabilang sa mga awardee ng 2025 LGU Grand Assistance for Innovative Practices o LGAIP ng MILG ang bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Ang kwentong tagumpay mula kay Jen Garcia.
Advancing Sustainability Tricycle Transport Modernization and Innovation for Local Transport Initiative. Ito ang isa sa mga ibinidang hakbang ng LGU Parang sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Cahar Ibay para maging isa sa mga awardee ng 2025 LGU Grand Assistance for Innovative Practices o LGAIP ng MILG. Pasado ang LGU Parang sa guidelines na itinakda ng MILG alinsunod sa Memorandum Circular No. 2025-067. Ito na ang pang-anim na taon na itinataguyod ng ministry ang programa. Samantala, Reinventing Our Services in Electricity o ROSE Diesel Power Plant Project naman ang naging pambato ng Lamitan City, Basilan para makamit ang parehong parangal. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.